Nakumpiska ng mga tauhan ng Department of Trade and Industry ang aabot sa higit dalawampu't limang milyong pisong halaga ng ipinagbabawal na vape products sa nakalipas na limang buwan. Ayon sa D T I, nalagpasan nito ang kabuang halaga ng mga nakumpiskang illegal vape products noong twenty twenty-three na aabot sa five point four million pesos. Ayon naman kay Trade Secretary Alfredo Pascual, ito rin ay resulta na pinaigting na pagpapatupad ng kagawaran sa Republic Act eleven nine hundred o Vape Law. Karamihan sa mga nakumpiska ay lumabag sa Rule six, Section ten, Paragraph J na mahigpit na nagbabawal sa pagbebenta ng mga vape product na nakapakete, may label, inaharap at uh, ibinebenta na may flavor description o carton character na nakakaakit sa mga menor de edad. Pinaigting pa ng D T I ang kanilang pagmomonitor at pagpapatupad ng sa pamamagitan ng Task Force Kalasag na layong sugpuin ang mga hindi sertipikadong consumer products. Hinimok naman ng D T I na iulat o i-report ang anumang iligal na pagbebenta o paggawa o pagdistribute ng ipinagbabawal na vape products sa website o email address na makikita sa inyong mga T V screen.